Katatapos lamang ng 3 araw ng official visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Washington, D.C. sa imbitasyon ni US President Donald Trump. Ang pagbisitang ito ay isang patunay sa malalim at matibay na ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa kanyang pakikipagpulong kay President Trump, gayon din kina US Secretary of State and National Security Adviser Marco Rubio at US Secretary of Defense Pete Hegseth, tiniyak ng Pangulo ang panibagong sigla ng ating alyansa, hindi lamang sa larangan ng seguridad, kundi pati na rin sa ekonomiya, enerhiya at teknolohiya. Nagkasundo ang dalawang panig na mas paigtingin ang depensa at seguridad sa Indo-Pacific, lalo na sa usapin ng South China Sea at sa paggamit ng EDCA sites para sa disaster response. Sa larangan ng kalakalan, napagkasunduan ang pagbaba ng US tariff rate sa mga produktong Pilipino mula 20% sa 19%, isang hakbang patungo sa mas bukas at patas na kalakalan. Bilang bahagi ng kasunduan, bubuksan din ng Pilipinas ang merkado sa ilang produktong Amerikano tulad ng automobile, soy, wheat at mga gamot na magpapababa ng presyo at magbibigay benepisyo sa ating mamamayan. Bukod pa rito, ipinahayag ng Estados Unidos ang dagdag na $15 million para sa Luzon Economic Corridor at $48 million naman para sa foreign assisted projects sa iba't ibang sektor. Nakipagpulong din si Pangulong Marcos Jr. sa mga leader ng sektor ng infrastruktura, healthcare at semiconductors kung saan nakalikom ang Pilipinas ng mahigit $21 billion na investment pledges na inaasahang lilikha ng libo-libong trabaho para sa mga Pilipino.
Well, it's tough. He's a very tough negotiator. So far, we're not there because he's negotiating too tough. In fact, I used to like him better than I do now. He's too tough. But we'll probably agree to something. But he's strong, a strong negotiator. He loves your country. But it's a great honor to have President Ferdinand Marcos Jr. of the Philippines.
Of course, we're all very happy to be here to once again reaffirm the very strong ties between the Philippines and the United States, ties that go back over 100 years. With the leadership of President Trump, I am very confident that we will be able to achieve that. I think it is worthwhile to remember that it was President Trump who, in his first term, characterized the relationship between the Philippines and the United States as ironclad. And that has been necessarily the case since that time that you made that statement. And it is something that the Philippines will always hold close to its heart.